Kita ko na. That's mine. Ito si Gianna. Katabi ni daddy niya. Hanapin natin ang kanyang bunny. Yan o. Yan yung bunny. Madilim. Ayan, kasi ready na kami pupunta ng bukid. Ayan. Tignan niyo yung kalat ni Gianna. <laughs> Magligpit-ligpit ako saglit para maya malinis na. Happy Easter, everyone. Happy Easter, everyone. Ready na. Ayan yung pinahula natin, di ba? Uncle Ted Korean street food. <laughs> Nag-take away ako ba? <laughs> Yan yung na, walang nakahula niyan. So ito, dadalhin namin to sa, ano, kalimutan, tsaka itong radio. And dahil umaga na, magluto, ay mag-init lang tayo ng tubig, magkape tayo. Kasi ano na eh, alas 5. Sanay na talaga ako gumising ng umaga. Wala na yung aking rosas. Laya na siya. Huwag kalimutan kasi ito yung ano natin, magpapasaya sa amin mamaya. Kakanta-kanta kami habang nasa biyahe. Ayan. Ayan, diba? Ayan yung dalawang microphone niya. Tsaka yung pinahula ko pala dati, wala ding nakahula nito. Tripod siya, mga maring. Ayan. Tripod. Yan yung pinahula. Si CK kasi, sinabi niya doon yung tamang sagot. Ito kalimutan. Dadalhin natin. Ayan yung ilaw namin tuwing gabi. Balik tayo sa kusina. Tuwing umaga, warm water lang talaga ako, hindi kape. Inom muna ako ng warm water. Tapos saka ako kakain mga alas 11, ganun. Ayan, tapos na. See? Kumukulo na, oh. Ayan. Warm water.